Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Unang linggo ng Koresma. Muli ay magninilay tayo sa salita ng Diyos. Ako po si Roel Morales dito sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin sa araw na ito ay mula sa ikaapat na Lucas isa hanggang labing tatlo. At dito ay mababasa natin na si Kristo matapos ang apat na pung araw ng pag-aayuno at pagdadasal ay tinukso ng demonyo, ng demonyo, ng dyablo. Siguro maiisip na ninyo, apat na pung araw kang hindi kumakain, apat na pung araw kang nagugutom at napapagod. At ngayon ay tutuksohin ka ng demonyo. Siguro ay napakalaki ng pagkakataon upang ikaw ay malaglag sa kanyang mga patibong. Kaya naman, ang unang patibong ng dyablo, sabi niya kay Kristo, di ba gutom ka? Bakit hindi mo gawing tinapay ang batong ito? Kung ikaw yon, siguro sasabihin mo, kaya ko naman, hindi ba? Eh hindi ba ginawa nga niya na bigyan ng pagkain ang limang libong tao mula sa tinapay, sa iilang tinapay at iilang isda? Eh yun pa kayang bato na yon? Subalit, ano ang tugon ng ating Panginoon? Hindi nabubuhay sa tinapay lamang ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Ano ang ibig sabihin? Kung ikaw ay taong mahina sa, sa tukso, siguro ay mal- malalaglag ka na sa tukso ng dyablo. Subalit ang ginawa ni Kristo ay kumapit siya sa salita ng Diyos at sa katotohanan na kung lang para sa akin ang gagawin kong milagro ay hindi na lang, sapagkat walang anumang maibibigay na karangalan sa Ama para ako lang, para ako'y magkaroon. Ang salita ng Diyos ang kanyang pinaghawakan. Mga kapatid, sa anumang pagkakataon na ika'y natutukso, sana ay salita ng Diyos ang ibato mo sa dyablo, sapagkat hindi niya yan maaaring kontrahin. Ang ibig sabihin, sana rin ay tayo ay kumakain ng salita ng Diyos, hindi lamang tuwing araw ng linggo, kundi araw-araw, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma. Ang salita ng Diyos ang ating magiging lakas. Pangalawa, dinala ng dyablo si Kristo sa isang mataas na lugar. At sabi niya gano'n, nakikita mo ba yan? Nakikita mo ang lahat ng karangyaan, ng mga kapangyarihan ng kaharian. Sabi ng dyablo, lumuhod ka sa akin, ibibigay ko sa iyong lahat yan.
Muli, pagod na pagod ka, mahina ang iyong espiritu at ang iyong katawan, maaari kang malaglag. Subalit ano ang sabi ni Kristo at muli sa salita ng Diyos? Sabi niya, ang sabi ng Ama, siya lang at siyang tanging siya ang dapat nating sambahin. Sa pangalawang tuksong ito, ano ang sinasabi sa atin ng ating Ebanghelyo? Iaalok sa iyo ng mundo ang karangyaan at mga material na bagay. Maaaring ito ay hindi naman talagang masama. Subalit oras na ito ay maghari sa puso mo at ito na lamang ang gawin mo. Hindi na iyon nakabubuti sa iyong pananampalataya. Kaya sabi ni Kristo, hindi yan ang kailangan ko. Ang kailangan ko ay ang sambahin, lumuhod sa harap ng aking Ama, sapagkat siya lamang ang Diyos na dapat kong sambahin. Napakaganda. Sino ang iyong sinasamba? Sino ang iyong Diyos? Ang iyong kagandahan, ang iyong material na, na bagay, ang iyong yaman, ang iyong talino, o ang Panginoon? At ang pangatlong tukso, sabi niyang ganon ng dyablo, kung ganon, tumalon ka. Tumalon ka mula dito sa tuktok na ito. Di ba sabi ng Diyos, abay binato rin niya ng salita ng Diyos, sabi ng, sabi ng Salmo, no? Sabi niya, ah, aalalayan ka ng, ng kanilang mga kamay, nang sa bato'y paa mo'y hindi masasaktan. Mga kapatid, ano ang sinabi ni Kristo? Lumayo ka sa akin, sapagkat hindi mo maaaring subukin ang Panginoong Diyos. Mga kapatid, hindi natin maaaring, hindi natin maaaring subukin ang Diyos sa kanyang kapangyarihan. Siya ang pinakamakapangyarihan, ang hari ng lahat. At hindi natin maaaring i- i- sabihin kung ano ang dapat niyang gawin. Siya lamang ang may katalinuhan. Sa kwaresmang ito, mga kapatid, tayo ay inaanyayahan ng ating simbahan at ng ating Panginoon. Halina, magnilay ka sa aking mga salita. Pangalawa, ibigay at isakripisyo mo ang lahat para sa iyong pagsamba sa akin. Magsimba tayo lagi. Tumanggap tayo ng mga sakramento upang mapasa atin pang lalo ang ating Panginoon. At pangatlo, anuman ang ating pinagdadaanan, maaari kang umiyak sa Panginoon, maaari kang malungkot, maaari mong tanungin bakit, Panginoon. Subalit hindi mo maaaring pagdudahan ang kapangyarihan at pagmamahal ng ating Panginoon.
Sa loob ng Kwaresmang ito ay pagninilayan natin ang paghihirap at ang kamatayan ng ating Panginoon. Subalit, hindi yan ang katapusan, sapagkat sa linggo ng pagkabuhay, muli ay ating, ating tatanggapin ang kaligayahang bigay ng buhay na Diyos. Ang Diyos na nabuhay upang tayo ay maligtas sa sarili nating kamatayan. Mga kapatid, sana po ang Kwaresmang ito ay maging mabunga sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating espiritual na buhay. Ruel Morales po, dito sa Landas ng Pag-asa. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.